Nakausap ko yung mga ano, mga boarders dito sa boarding house ni ByaheNiedward. So ayan sila si Sir, oh, taga Bicol, no?
Cagayan Valley,
Ah, Cagayan Valley. So si Sir, Cagayan Valley, ano pangalan mo, sir?
Toilan Castro, sir.
Ha?
Toilan Castro, sir.
Oilan Castro.
Toilan.
Oilan, oh, Castro, mga mga Castro. Ayan, sikat to mga Castro na yan eh. Ito si ano ang pangalan mo, sir?
J B, sir. J B Malana.
G B
Hello guys, J B Malana, sir.
Malanas?
Malana, Malana.
Malana, ayan, shout out sa kay G B Malana. So ayan, mga napaka-friendly yung mga ano, yung mga marino dito sa ano. Saka sila si sir, oh, kumakain. Shout out sa iyo, sir. Hi. Yan, maraming salamat ha. Oh. So labas na tayo mga parekoy. So pinakita ko na sa inyo yung ano, boarding house ni Kuya, ano, ByaheNiedward.
Ngayon, tayo yung bago.
Ito yung buhay marino dito sa Manila. Akala nyo masarap ha. Yan. Andyan na naman si Dudong, oh, batang Pagadian.
Sobrang lakas.
At saka si Batang Butuan. Butuan.
May buto.
Oo. Saka yun yung kaibigan namin, oh. Oh, yan.
Diyan man tinapa.
Tago. Saka ito yung ano namin, panlaban, sardinas, mega sardinas. Hindi to sponsor pero ano to?
Bukas na.
Sobrang laking tulong sa amin to. No?
Yung nagbibigay tibay.
Oh, si Lance, shout out sa taga ano, taga South Cebu.
Cebu.
Cebu nga.
Yan.
Ayan. Saka ito yung mga pagkain namin.
Shout out. Mm.
Bakas-bakas kami dito mga parikoy.
Mga ka-swimmer.
Oh, mga kasiman, shout out kay ano, kay Kois Berban. Salamat sa ano, pumayag ka sa akin, oh.
Like and share. Ngayon, ma'am, salamat sa pag like. And then, tanong, parang nag-live, parang nag-live.
Salamat, oh, Berban, salamat Berbans.
Oy, shout out pala kay ano, parang nag-live.
Oo, yung kapitbahay ni Berbans, oh. Kois Berban, shout out sa Marinong vlogger na sikat.
Video raman. Video raman dai.
Oo.
<laughs> Napay pa shout out, shout out ah.
Muna kami, kakain muna kami dahil gutom namin yung mga bata. So, mamaya, isi-share ko rin sa inyo kung saan kami pupunta. Papunta kami doon sa ano, Dolomite, kung matuloy. Kaso sarado na ata yun kasi gabi ngayon eh. At saka Friday, sa, ano pala ngayon? Thursday, so sarado ngayon. So, dito lang muna kami magtambay. Biyahe ni Edward. So yan oh, napakalinis.
Plus, apat na rice.
Linis po.
Unsa pa?
Mora.
Ayan.
one ninety.
So,
Divide og three te.
Ha?
Divide og three.
ito yung boarding house ni ByaheNiedward.
three.
one ninety divide sa three?
sixty-three.
sixty-three.
Ayan, kay Angel. Siya kay Angel, oh. Oh, pinaka magandang ano, ah, uh,
O, one eighty na lang para tag ano lang mo. sixty.
Oh, di ba?
si ano, katabang ni biyahe ni Ed, Ed, Edgar.
Tig sixty na lang, tig sixty.
Edward, yeah, Edward, sorry, Edward, sorry, correction. Ayan. So nagbayad na kayo mga pre ko?
Oh.
sixty-three, sa karon sa tao da. Sige, apilis ako, ako rin bayad nimo.
One. Ito na guys.
Guys, uh, dito kami kumain pala yung ano, kasama sa ano. Sa bahay ni Edward.
Resipya tayo. Bahay.
Kasi kulang ng twenty pesos.
Pili ako ihatag, tig.
twenty lang.
twenty.
Eh, Bisaya ka pala? Ka?
Bisaya, ah, Bisaya man siya.
Dili ko kasabot og Bisaya, oy.
Gamay lang, jutay.
Gamay lang, gamay lang.
Ah, twenty. Oh, yan. So, yan.
Salamat, man.
Salamat.
Paid. twenty.
Ah, paid.
Shout out kay ate. So, yan. Ganda, malinis sigurado ako, malinis to. Yan, sir. Shout out sa inyo, sir. Yan. Yung mga borders ni Sir, Ed, ano, Bian Edward.
Sa room five, sir. Kato ka dyan.
Yan, si sir. Oh, yan, sa room three, room two.
Room five, room five. Kato ka dyan. Kung pwede, pwede.
So,
There, room five na. Kana room five.
dito, dito. Ah, ito, room five. Ito yung kabina ni Sir, ah, ito room five daw, sabi ni... Ayan. Hi, hi, sir! Ayan. Ito yung ano pala, pinakita ko lang yung boarding house ni Sir Edward sa ano ko, sa page ko at saka sa vlog ko. Shout out, sir! Ayan, mga Bisaya siguro to sila. Bisaya ba kayo, sir? Ilocano, ayan. Sabi ko, mga seaman din to. Ayan, oh. Shout out sa inyo. Paki-follow na lang sa aking, uh, aking ano, uh, YouTube channel, Boy Lugaw Vlog, at saka sa ating ano, Facebook, uh, Facebook page na si Dirt Mike Castolo. Ayan, uh, nakakolab ko na rin si ano, si Quiz Verbal kahapon ba, medyo, oh, ayan. Shout out. Ah, uh, Boy Lugaw Vlog sa YouTube channel. At saka sa ating ano, sa ating Facebook page si Dirt Mike Castolo. Dirt yung dirty at saka Mike din na Mike. Oh, ayan, Dirt Mike Castolo, lalabas na yun. So, ayan, salamat sa inyo. Shout out. Napakaganda yung kabina nila dito. Parang kabina ng barko din eh, may aircon. Ayan. Shout out sa kay ano.
Sir, magulo lang kasi.
Oh, magulo lang kasi, alam mo naman, 'di ba, mga marino, ganun talaga eh. Oh, ayan. Nakausap, nakausap ko yung mga ano, mga borders dito sa boarding house ni ByaheNiedward. So ayan, sila si Sir, oh, taga Bicol, no?
Cagayan Valley, sir.
Ah, Cagayan Valley. So si Sir, Cagayan Valley, ano pangalan mo, sir?
Toilan Castro, sir.
Ha?
Toilan Castro, sir.
Oilan Castro.
Toilan.
Oilan, oh, Castro, mga mga Castro. Ayan, sikat to mga Castro na yan eh. Ito si ano ang pangalan mo, sir?
J B, sir. J B Malana.
G B
Hello guys, J B Malana, sir.
Malanas?
Malana, Malana.
Malana, ayan, shout out sa kay G B Malana. So ayan, mga napaka-friendly yung mga ano, yung mga marino dito sa ano. Saka sila si sir, oh, kumakain. So, shout out sa iyo, sir. Hi. Yan, maraming salamat ha. Oh. So labas na tayo mga parekoy. So pinakita ko na sa inyo yung ano, boarding house ni Kuya ano, ByaheNiedward. Boarding house ni ByaheNiedward.
Uh, maganda.
Maganda?
Maganda lahat.
Maganda lahat. Oh, lalo na yung ano, tagabantay, maganda rin. Ayun, lalo na sila oh. Maganda rin. Ayan, si Angel Gamay.
Hi, na Angel!
<laughs> Angel Gamay. Angel. Ayan. So ayan guys, napaka ano dito. Oh, saka may T V na rin dito, libre na rin yung tubig, ayan, libre na rin.
Sir, may daing.
Ayan, may ano din dito, wifi.
Daing na bango.
So, hi ma'am. Hello. Ayan. Ah, bahay ni ano, ah, ByaheNiedward na boarding house. Ayan oh. Dito sa may Malate, dito sa may eighteen thirty yung address. So dito naman kami sa kabila, pakita ko sa inyo mga parekoy. So ito naman yung boarding house ni ano, ah, ni Sir.